Nakaramdam ka na ba ng kirot sa mga kasukasuan paggising sa umaga? O kaya naman, pakiramdam mo ay parang lumala ang paglimot at hirap ka ng alalahanin ang mga simpleng bagay? Madalas ba ang pananakit ng ulo o ang pakiramdam na parang hindi na bumalik ang lakas mo tulad ng dati? Para bang habang tumatanda, mas dumarami ang iniinom na gamot at mas nagiging mahirap ang bawat araw. Ang totoo, marami sa atin ang nakakaranas ng ganitong pagbabago habang dumadagpas ang edad at minsan, pakiramdam natin ay wala na tayong magagawa kundi tanggapin ito. Ang matakot na mawala ng kalayaan, na umasa sa iba o ang ideya na ang buhay ay puro na lang ospital at parmasya ay isang masakit na katotohanan para sa marami. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may isang ninety-two taong gulang na hindi kailanman umiinom ng gamot at mas malakas pa kaysa sa mga kalahati ang edad niya? Imposible ba yon? Hindi. Mayroon siyang simpleng routine tuwing umaga na nagpapaganda ng kanyang kalusugan. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang kanyang mga sikreto, limang simpleng gawi at pagkain na nakakatulong upang palakasin ang mga kalamnan, makatulog ng mas mahimbing, maiwasan ang pagkalimot, mapabuti ang palunaw, at bigyan ka ng enerhiya na para kang twenty taong gulang ulit. Hindi ito kailangang maging komplikado o mahal. Ito ay mga bagay na madali ninyong maisasama sa inyong pang-araw-araw na buhay. Manatili hanggang dulo dahil may ibabahagi akong bagay na siguradong ikagugulat ninyo. Kaya simulan na natin ang unang sikreto na bahagi ng kanyang kamangha-manghang morning routine na siyang nagiging pundasyon ng kanyang kalusugan at sigla. Ito ay simple lang pero napakalaki na epekto. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig na may katas ng kalamansi agad paggising. Marahil iniisip ninyo, tubig lang? Opo, tubig lang. Pero may malaking pagkakaiba kung paano ito inihahanda at iniinom. Pagkagising na pagkagising, bago pa man tumayo sa kama, gumigising siya at uminom ng isang baso na maligamgam na tubig na may katas ng kalahating kalamansi. Bakit maligamgam at bakit may kalamansi? Ang maligamgam na tubig ay mas madaling tanggapin ng ating katawan at mas mabilis na nakakaabot sa ating digestive system kumpara sa malamig na tubig. Ito ay parang nagbibigay ng maingat na gising sa ating internal organs. Hindi ito nagdudulot ng shock sa tiyan na madalas mangyari sa sobrang lamig na inumin. Ang init nito ay nakakatulong din upang mapalambot at mailabas ang mga dumi na naipon sa ating bituka sa magdamag, kaya't nakakatulong ito sa maayos na pagdumi. At ang kalamansi naman, ayon sa ating nakatatanda, ay mayaman.